Hindi pa kasi ako makapagtanim sa loob kasi nga may alaga pa akong manok doon. So, nag-worry ako kung pag nagtanim ako doon, uubusin nila. So, ang plano ko, ipaayos muna yung ano, kulungan nila. Saka siya taniman. Kasi pag tinaniman ko ngayon, mauubos lang yan. Katulad na doon, halos ubos na sa loob. Meron ako dong talbos. Naubos na. So ito, try natin itanim. Dito lang din. Yan. Ito, yan, may bantay. Malunggay, ito. Yan. Kasi sabi daw ang talbos. Ah, talbos, sorry. Malunggay. Ang ahas daw ay takot. Hindi naman takot. Ayaw nila sa amoy na malunggay. So, let's try. Yan o. Oh. Tingnan mo yan. Ang taba ng lupa kasi puro ito mga tambak-tambak lang. Yan. Dito, pag gumana. Tanglad. Masarap ang tanglad. So, yan. So, pag mabuhay yan, maganda. Yan o. Tabunan natin. Yan. Yan. May dalawang puno pa ako itatanim. Ito. Eh, tingnan mo to. May tanglad to dito. Ayan. Yan, tanglad din. Tanglad din to dito. Yung tatlong puno. Dito. Lagyan pa natin ng isa dito. Hanggang sa makover na lang talaga. May tanglad ako doon, oh, isang piraso. Pero na harvest ko na kasi yun eh. Ito. Ay, basta may kunting lupa lang, mabubuhay yan sila. Ayan. Mabubuhay yan. Ayan. May kunting lupa ka lang dyan. Tapos itong dalawa, itanim ko dun sa unahan. Ayan. Ang tanglad ko yan. Itanim ako dito. Tanim tayo dito. Baka mabuhay. Ito. Ito, lagyan ko to ng ano. Ano yan eh. Tawag nito.
Ang daming langgam. Ano to? Beans. So, next time papakita ko sa inyo paano mag-ano ng beans. Okay.